Ako na mag-isa.
Yun oh. Magkano po dyan? Yan oh, sukang gulo ko. Yun oh. So ito yung pasalubong ko. Bye-bye, Calle Crisologo. <laughs> So ayan guys, maglalakad-lakad tayo dito sa Calle Crisologo bago tayo umuwi ng Laguna.
Ma'am, dalawa kayo ni sir. Picturean ko kayo. Okay na. Dalawa. Opo. Dalawa pa kayo. Dito, dalawa po kayo.
Ako na mag-isa.
Ayan,
Isang diretso ka na.
Para makapaglakad na lang tayo.
Kasi nga, di ba,
So ayan guys, huling araw na namin dito sa Vigan. Uh, babalik na kami maya-maya sa Laguna. So yung mga kasama ko,
Masakit kaya yan pag ini-ano ko yung paa.
<laughs> mga kasama ko nandito ngayon naghahanap ng mga pang souvenir. Ayan, so ito yung mga authentic uh, Vigan products, no? Ayan, no? Mga bagnet, chicharon,
Pin, ikot mo. Yun.
init, tabako. Ito maganda souvenir, oh. Yan, oh.
Ah, uh, pan-display sa ako.
Ang display, oh.
Pan handcraft eh.
Di ba?
Handcraft to.
Oo. Mahal yan, malamang.
Malamang ginawa ng kamay.
Ay, nako. Oo talaga. May kabayo.
Ito yung hinahanap namin kagabi, dinaanan namin. Sarado na. Ito, Irene's Empanada. Yun. Magkano? singkwenta. Masarap daw to eh. <laughs> Pabili nga isa.
Take out po.
Oo. fifty pesos. Okay. Lang. Ayan, titirahin ko nga. <laughs> Yun, bili din kaya tayo dito.
Gabo!
Yun oh. Magkano po dyan?
Dito po sir, one fifty po sa mga flavor, one twenty po three fifty grams, two hundred half kilo.
Mama, one hundred.
four hundred po isang kilo.
one hundred, please.
four hundred po sir.
four hundred to.
two hundred po.
five hundred fifty yung magnet.
Dalawa po.
Isang buo ng ganyan. one hundred. Pamili ka, bibili na ako.
So ito, kina Artem. Yan oh, sukang Iloko. <laughs> Yung mga sili-sili po. So ayan guys, nakabili tayo ng vegan longganisa. Ayan, pasalubong natin mamaya. Ayun mga kasama ko. Ay doon oh, sa dulo, di ba, kagabi? Magdalawang ano yung bangko na may A T M eh. Ay, iba.
Ah, paloko-loko.
Pag, pag, pag nasa lubong nyo to dito sa Calle Crisologo, medyo mag-iingat kayo ha.
Ay,
Oo.
wala daw bibili. Yan ba yung walang bibili?
<laughs> Walang bibili na.
Walang bibili, ha?
<laughs> Parang parang gusto mo lang ang pakyawin eh.
Hindi naman eh, bumalik pa, bumalik pa tayo eh.
<laughs>
Ulit kami. Ano masarap doon?
Oo.
Yun, yung, yung sili.
Yun.
Ito, oh.
Sukang Iloko. Yan oh. Talagang maanghang-anghang.
Yung ganito ba pagka inuwi, piprituin nyo lang ulit ulit? Oo.
Oh, kasi parang lumutong uli.
Sabi ko sa inyo eh, kasi wala naman ako dapat bibili, hindi ako sinama sa inyo. Kaya na ito, pulutan natin.
<laughs> Oh, yan oh, pulutan na lang. Inom pa rin.
Hindi na lulong.
<laughs>
Huwag palo.
Ay, ay, oo, oo, oo.
Magkano yan?
Oh, oh.
Naloko-loko.
Huwag mong binibiro, ah. Huwag mong binibiro.
Hindi ko, hindi ko mapigilan, sabi ko sa inyo eh. Eh, hindi nyo na ako sinama dito, hindi ko, hindi ko na nabili to.
<laughs> Hindi sa hindi mo wala sa <laughs> wala sana nabili.
Kaya nanahimik ako dun eh.
Oh.
Ay, naku, para natin.
Eh, oh, ganda.
Tatayo ka ba museum? Ako sila. <laughs> Eh sabi nyo eh, pag nag-vlog ako eh, kahasa ang ano ko eh.
Uh, <laughs> hasa ang content eh. <laughs>
Kahasa ang tawag nyo eh, di panindigan na natin.
Ayan. Mga souvenir shirt oh.
O tayo dito.
Ito, ano ito mga ito? Honey, oh. Turmeric. Oh. Turmeric powder.
Ha? <clears throat> Meron nga silang ano kape, yung kagaya ng parak.
Kaibigan.
Yung kagaya ng parak.
So, dito guys, ang mga kalesa, may mga pangalan yan. Ito, katulad nitong isang to.
Ano pangalan niya?
Si Trixie.
Trixie?
Oh. Ah, at saka, at saka, ano, ha, regulated yan, Kap.
Trixie? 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 Bakit?
Ha? Ay, may plate number, oh.
Bakit sabi niya?
Oh. Oh, nagbaba, nagbabayad ng tax yan. <laughs> Regulated yan, eh. Oh, si Jet Li, oh. Jet Li, mukha na palang kabayo ngayon. <laughs> Si Jumong, oh. Si Jumong, oh. Jumong.
Jubong!
<laughs> Oh, uh, lumapit ka na naman dito, baka ma- <laughs> Ah, pipa.
Magkano sa ganito? fifty lang po.
Pipa.
Tanga na, dapat masubukan natin sa ano yun. Sa year end.
Oh.
May, may pangarap maging assassin to si Kap dati.
Yun, oh.
<laughs> Hindi lang natuloy eh.
Irene. Yun, oh. Yun, oh. Oh. Oh, ha? Oh, lang ya. Ayos, ah.
Yun eh.
Oh.
Ang ingay ni Ka P J eh.
<coughs> Oh, food vlog muna tayo, ah.
Pagdating namin, gising na, gising ka sa ingay.
Food vlog.
Good vlog ah.
Naririnig ko yung boses ni Ka P J.
Chocolate ito lang yun eh.
Oh.
Sabi ko sa'yo, bakit si Ka P J naririnig ko boses?
Hindi ako yun.
Magdinig ba sa labas ng kwarto?
Da, da, dapat pala pa-picture din tayo para nakapost din tayo dyan,
Yung pala kakarating lang.
Tinanong nga namin.
oh. <laughs> Ayun, oh, tinan mo.
Kasi baka makilala kami.
Oh.
Hindi naman kayo celebrity.
Magiging celebrity.
Picture kami po, Mabel.
Eh, paano yun pag naging celebrity na tayo?
Tapos ipopost kami doon.
Di hulyo na sila sa atin. <laughs>
Gusto na makuha ng picture namin.
Oh, hindi mo tinawag si Kap Babes.
Bayaan mo siya.
<laughs>
Gusto niya matulog. Kanina pa, nagagaling na nga kami ng palengke lahat.
Kapkap ako din, Royal.
Ay, pero hindi mo inayang kumain.
Tawag ka.
Pero kung sinabi mong empanada, babangon yon. <laughs>
Hindi, kanina pa galing na kami ng palengke eh.
Oh.
Tapos pupunta kami dito.
Yun guys, so pabalik na kami sa aming transient house at maghahanda na kami para uh, umuwi. So ito yung pasalubong ko, Vigan Langgunisa.
Bye-bye, Calle Crisologo. <laughs> So ayan guys, uh, naghahanda na kami para umuwi ng Laguna. Ah, uh, bago kami umuwi, picture taking muna kami para meron kaming remembrance. Come back up, babes, come back. Yan! <laughs> Yun. Ayan, tumigil kami dito oh, para ah, parang ano yan oh, pang-break ng alon. Pambasag ng alon, no? Ayun, ano, ano meron doon? Ang daming bangka oh.